Hello guys, magluluto tayo ngayon ng tanghalian natin. Una, pinirito ko ang kikiam. Tapos sinunod ko din yung chicken ball. Tapos nag-isa din ako ng sibuyas, bawang, at nilagyan ko din ng tubig para sa lomi. Nilagyan ko din ng toyo, paminta, asin. Sinunod ko na yung lomi. Hintayin na natin lumambot yung noodles.
Pero totoo kasi yung 99%
Sinunod ko na yung kikiam at chicken ball.
yung unang-una, yung sinasabi ni Jenny, ikaw na rin yan. Depende sa
Pagkulo na, ilagay mo na yung gulay.
ngayon.
Inuna ko yung carrots.
Kasi kaibigan mo si eh, may abuse of confidence ako kasi
Halu-haluin mo lang.
hindi lang yun, yung t-shirt din
Takpan lang hanggang kumulo.
sa kanya, tsaka
Sinunod ko din yung cabbage. Lastly, yung cornstarch na tinunaw sa tubig para lumapot yung sabaw ng lomi. Nagprito na din ako ng daing na bangus. Yung panghuli, yung butter garlic shrimp. Naggisa lang ako ng bawang hanggang mag golden brown. Sinunod ko yung butter. Ayan, pagtunaw na yung butter, lagyan mo na yung shrimp.
Lagyan mo na din ng asin. Takpan. Okay na.